Okay, hello, good evening. So, this is the cartomancy para sa client ko. Oo. Parang nag-worry siya na, na lola patungkol sa kanyang pamilya dahil yung family niya parang nabiktima sa mga kulam. O, kaya't nagpapareading siya. So, okay. So, wala lang akong mga babanggitin na pangalan, no? But this is real life, real people na mapapareading po. So, patungkol ito sa, sa kanilang mga buhay na, na nag-ask sila ng gabay sa baraha kung anong lalabas. So, sige, mag-start na po tayo sa cartomancy para kay Lola. Okay. Okay. Check ko muna ang cards later. Okay. Again, I shuffle the cards. Okay po, mag-start na po tayo sa cartomancy po niya. So, this is for you. Okay. Ano siya ngayon? Ang daming mga iniisip ni, ni Lola today patungkol sa kanyang pamilya. Okay. So, ito na nga, no, ang first card na nag-reveal ngayon ay patungkol ito sa pamilya na may, parang na-worried siya sa sitwasyon. So, parang may napapansin siya. So, it's all about nag-rotate po ang buhay niya um, patungkol sa pamilya niya, o sa mga apo niya. Okay, I guess na mabait talaga itong lola, itong client natin ngayon. Oo. Nagwo-worry kasi siya eh. Sige, I shuffle ulit the cards. Tingnan natin kung anong lalabas. Okay.
Okay, na first, um, first reading po niya, sis, so, parang may mga, may mga nag-asawa po dito. Yes, lumabas dito. Parang na-disappoint siya sa dalawang lalaki, which is, ah, baka anak niya itong isa, ang isa ay parang asawa ng kanyang, may babae, may nag-asawa. So, ba, na-disappoint siya dito sa lalaki. Oo, yung lalaki na, na King of Hearts, na-disappoint po siya dito. So, oo. Um, puro man nag-asawa naglalabasan dito, oh. Anyway, sa reading niya, continuously, um, okay naman ang relasyon niya sa, sa anak niya mga babae. But dito sa lalaki, parang quite disappointed. Oo, may isang babae din dito, paparating din na may magandang balita. Oo, so, so may, may ano ito, parang hindi ko nakita na nagtatrabaho siya, parang negosyo to, no? The three of, um, uh, speed, either making money. In, in what way daw na kumikita si nanay? Okay, sige. Number two questions, tingnan natin. Parang nag-worry siya, no? May lalaki, may dalawang lalaki siya. Isang lalaki na bata pa, ang isa ay parang may asawa. Na-disappoint siya sa mga act nun. First reading, second reading, let's go beyond. Oh. May pera si nanay, oh. May pera siya, sis. At saka yung asawa niya, oo, may pera naman din. So, ano ba yung mga work nila? So, either doing business or parang, kasi yung asawa ng, okay, so baka papa mo ito, sis, kasi yung papareading yung anak kasi. Oo, so bali mama niya ito. Um, sabi dito yung partner, oh, di ba buhay pa yung papa, pa- partner niya yan eh. Oo, may pera siyang ibibigay. Actually, malaking pera din nga ito eh. At saka may manag-asawa daw na coming sa kanya. Pero itong manag-asawa to parang may hatid na problema.
So, ito na nga sis, no, uh, for ang uh, second reading niya ay yung husband niya is uh, may ibibigay daw na pera. May manag-asawa dito paparating daw sis na may, may akibat na parang may news na hindi maganda. And then sa susunod sis, uh, may dalawang positive alas po tayo. May news siyang matatanggap. Good naman din in, in matters in financial finances. Pero pagdating sa relasyon ng kamag-anak, mga anak niya, parang hindi. Oo, may mga problemang nakaabang. May problema sis ba? Mm. So, itong the second reading niya, yung husband niya is here. Oo, parang may ibibigay sa kanya pera. Pero, may manag-asawa paparating ha na may problema. And then, mostly parang nagkaroon talaga siya ng mga disappointment sa mga kamag-anak niya. Oo, or partly sa kanyang pamilya. Pero sis, may, may, may pera siya ha, second reading. Tingnan natin sa third. Third reading. Oh. Hala, may alas siya sa ano ha. Sa third reading niya, may alas po siya. Mm-hmm. Galing sa isang lalaki na married. Bali siya po ay may alas na speed, hindi ito maganda. Partly sa kanyang pamilya, may isang lalaki kasi na married kasi dito ba. Oo. Grabe yung ano niya dito ha. Oo, namumroblema siya. Oo, may tatlong alas lumabas dito. May pera naman talaga si nanay, no? With sa kanyang asawa, husband niya. Oo, meron naman, magbibigay intrigo naman din. Pero parang sabi dito, may isang lalaki daw na married na para bang may, may connection nito eh. Baka isa sa mga anak niya. Baka son-in-law ito. Oo, kasi sabi dito, parang anak eh. Or pwede din anak niya mismo, di ba may anak siyang na lalaki? Para bang may problema sa pera itong lalaki na married?
Oo. Kasi parang ang, ang hatid niya sa inyo, no, sa mama mo, parang problema. Oo, patungkol yan sa pera kasi eh. Hinaharap niya itong pera. The, the Three of Diamonds is all about money, sis. Oo. Tingnan natin ha kung ano magiging three cards ng iyong nanay. Okay, super active ang mga cards ngayon dahil new moon ngayon. Okay. So, ang alas, ang nag, ang nag-bear ng alas na yon, parang malas is sa isa sa mga lalaki, I, I, I think son-in-law, kasi family siya eh, son-in-law or anak talaga niya mismo. Pero so far, okay naman. Okay naman din ang mga takbo ng kanyang reading, no? Sa third lang tayo na medyo may alas tayo dun. Okay, tingnan natin lucky thirteen mo ha. May mga tao dito. Yes. So, si nanay, okay naman si nanay. Oo, mahal ka ng mga taong ito. So, tingnan mo ha. Okay, so based with our interpretation ngayon sa ating lucky thirteen, ay sinan may isang lalaki dito na, na para bang nagta-travel o biyahe, parang anak din niya. And then, meron ding isang manag-asawa dito na nakasakasama niya. Mag-ingat lang siya sa isang manag-asawa po, ang sabi dito, magbibigay daw ito ng, ng problema sa kanya. Problema, like for example, parang, parang related siya sa money. Manag-asawa. Kanina pa ito nakita ko sa, ano, sa cards. Pero si, na, si mama mo sis is okay naman siya, oo. Yung, yung business niya, flourishing. Oo, may mga konting mga problema pero malulutas naman din. Pero dito, oh, nag-repeat kasi manag-asawa. And uh, the Jack Diamond, the, the Jack um, Clubs, at Queen of Hearts ay mga kapamilya kasi nakatres at dos tayo combination eh. Yung mundo ng mama mo nakaikot lang sa inyo mga anak, no? Yes, at saka sa mga apo din. So, I think she is a good person. Pero kung tatawagin, kung titingnan natin, kung may mga kulam-kulam ba, wala. But natanong din niya yung about sa apo niya kung may mga halong black magic. No, ibahin niyo yung uh, lifestyle ninyo ha. Huwag masyadong, siguro mga teenage ngayon, mga bata ngayon, medyo babad na sa cellphone. Oo, baka magkakasakit ba? Oo, walang masyadong nagpapawis. So, see, sabihin mo sa mama mo, wala akong nakita mga black magic, but either like may mga family problems lang po kayo. Okay, so, yun.
So, yun na nga guys, no? So, nagpapareading ay anak at saka pinaread niya yung mama niya. Which is may mga apo na din. Oo. Kaya tinatanong niya kung meron bang nangkulam. Wala akong napansin na kulam. Pero as before, meron talagang nag, nag ano sa kanila. Oo, na, nangungulam. Pero ngayon na parang meron na, alam na nila, aware na sila. So ngayon parang nag-iba na yung mga, mga depensa nila ba. So may, mas magaling talaga na may depensa kayo, hindi kayo open target sa mga taong naiinggit sa inyo, no? So, based dito sa mga, matagal ko na kasi itong client eh. Oo, nakita ko din yung mga panahon na sila ay parang pumupunta din sila sa mga gamot, nagpapag, nagpapagamot sila kasi may, parang may neighbor sila na naiinggit sa kanila. Oo, nakita talaga sa baraha as well as sa legit na manggagamot na pinupuntahan nila. So, yun na nga, parang bata pinupuntirya. Pero ngayon, no, parang may mga something, parang umikot na yung mundo kasi yung nangkulam na inggit sa kanila, parang bumalik. Oo, so kayo, mga gumagawa ng mga black magic, mag-ingat kayo, baka, baka kayo'y mabalikan ba? Oo, lalo, lalo na yung mga target ay mga inosente. Oo. Sige, good evening. So, ito na nga, no, sa reading ngayon sa ibang tao pa rin ito kasi yung anak na kasi nagpapareading eh. Yes, we are now in new moon reading. So, kayo, kung gusto niyo magpapareading, kung gusto niyo mag-avail ng mga reading ngayon, cartomancy and tarot reading, pwede yan. So, mag-P M kayo sa messenger ko. Walang iba. Tayang Cha Palm Tarot Reader. So, good evening guys. Salamat sa pagpanonood. Bye!